Maligayang panonood po karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action sci-fi movie na may pamagat na Doomsday. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula mga karekap sa taong two thousand eight kung saan ang isang nakakamatay na virus ay lumaganap sa lugar ng Scotland. Nahawaan ng virus ang libo-libong tao na nagdulot ng mga simptomas tulad ng hysteria, homicidal impulses, pigsa at ulcers. Sa kasalukuyan ay makikita natin karekap ang mga sundalo na nakasuot ng mga hazmat suit na humaharang sa lahat ng ruta mula sa Scotland hanggang timog na isla. Nagpaputok sila ng isang pulutong sa mga refugee na nahawaan at hindi nahawaan na desperadong nagsisikap na tumakas. Bilang tugon ay binalingan din ng galit ng mga tao ang mga sundalo at inatake sila. Sa mga refugee ay makikita natin karekap ang isang ina na hawak ang kanyang anak na babae na si Eden Sinclair. Ang dalawa ay desperadong nagtangka na tumakas, ngunit isang ligaw na bala ang tumama sa batang babae na naging dahilan ng pagkabulag ng isang mata nito. Sa kabila nito karekap, kahit papaano ay napasakay ng ina ang kanyang anak sa huling helicopter patungo sa Central England. Bago sila maghiwalay, ay binigyan niya ng liham si Eden para maalala niya ito. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkaalis ni Eden, ang kanyang ina ay napatay sa lugar. Upang mapanatiling mahiwalay ang mga nahawaang tao mula sa ibang bahagi ng mundo, ang gobyerno ng Britanya sa kalaunan ay nagtayo ng tatlumpung talampakan na konkretong pader upang ihiwalay ang Scotland. Maraming mga gwardiya ang pumesto sa tabi ng pader upang barilin ang sinumang lalapit at ang mga minahan ay inilatag malapit sa hangganan. Ang quarantine ay epektibo, ngunit ang matinding pamamaraan na ito ay pumutol sa diplomatiko at pang-ekonomiyang ugnayan sa pagitan ng United Kingdom at ng iba pang bahagi ng mundo. Ginagawa nitong outcast ang U K na nagresulta sa kawalan ng trabaho, kaguluhan at lumalaking hindi pagkakapantay-pantay. Pagkatapos ay nag-fast forward ang pelikula mga karekap sa taong twenty thirty-five kung saan makikita natin ang isang nasa hustong gulang na si Eden. Nagtatrabaho na siya ngayon sa Special Forces ng Department of Internal Security sa ilalim ni Captain Nelson. Pinalitan niya ng Advanced Electronic Prosthesis ang kanyang mata kung saan ang prosthesis na ito ay may built-in na kamera na maaring i-record ang lahat at direktang magpadala ng data sa kanyang rest device. Isang araw ay natuklasan ng isang pagsalakay ng pulisya ang isang slum kung saan nandoon sa silid ang mga tao na nahawaan ng Reaper virus. Nangangahulugan ito na ang virus ay muling lumitaw dalawampu't pitong taon pagkatapos ng unang pagsiklab nito sa Scotland. Bilang tugon ay nagtitipon ang mga matataas na opisyal para sa isang pribadong pagpupulong na pinangunahan ni Prime Minister John Hatcher.
Gayunpaman, malinaw sa kabila ng posisyon ni Hatcher na siya ay minamanipula na parang puppet ng isang tiwaling politiko na si Michael Canaris. Tinatalakay ng gabinete kasama si Captain Nelson ang banta ng virus at kung paano ito mapigilan. Pagkatapos ng maraming deliberasyon, ay nagpasya silang isara ang lahat ng tulay na humahantong sa labas ng lungsod at ihiwalay din ang mga gusali ng pamahalaan. Gayunpaman, pagkatapos ng pagpupulong, sina Hatcher at Canaris ay pribadong nakipagkita kay Nelson at ipinakita sa kanya ang mga satellite photos ng Glasgow tatlong taon na ang nakaraan. Ang mga larawang ito karekap ay nagpapakita ng mga taong lumilipat sa paligid ng patay na lungsod na nagpapahiwatig na ang isang lunas para sa virus ay natuklasan na pagkatapos ng maraming taon. Pagkatapos ay tinalakay nila si Doctor Kane na isang siyentipiko na nagtatrabaho ng vaccine sa Central Glasgow bago pa mag-quarantine. Ipinapalagay nila na nagtagumpay na siya sa paggawa ng vaccine. Sa makatuwid karekap ay inutusan ni Canaris si Nelson na magpadala ng isang pangkat sa Scotland upang hanapin si Doctor Kane at dalhin ang vaccine. Kasunod nito ay pinili ni Nelson si Eden upang mamuno sa koponan na ipadala sa Scotland. Agad siyang pumayag dahil ito ang perpektong pagkakataon para mahanap niya ang kanyang ina. Bago umalis patungong Scotland ay sinalubong si Eden ni Canaris na nag-utos sa kanya na bumalik sa loob ng apatnapu't walong oras. Pagkatapos ay nilinaw niya na kung hindi niya mahanap ang lunas ay hindi na siya dapat mag-abala pa na bumalik. Binibigyan din siya ni Canaris ng impormasyon tungkol kay Doctor Kane na nagtuturo sa kanya na pumunta muna sa kanyang lab at pagkatapos ay sundan ang trail mula roon. Sa sumunod na eksena karekap ay sumakay si Eden sa isang helicopter at hindi nagtagal ay nakarating sa pader ng hangganan ng Scottish. Doon ay nakilala niya ang kanyang mga bagong subordinates na sina Sergeant Norton, Corporal Chandler, Reed, Carpenter at Miller. Mayroon ding dalawang doktor ng militar na sina Talbot at Sterling na minsang nagtrabaho sa Reaper Virus Research Center. Binuksan ng militar ang mga gate na welded shut noong two thousand eight at ang ekspedisyon nila ay nagsimula na kung saan pumasok sila sa quarantine zone na may dalang dalawang armored vehicle. Habang naglalakbay sila ay nakarinig si Eden ng isang recording ng mga huling mensahe sa radyo mula kay Doctor Kane na kasama ng mga sundalo. Sa pamamagitan ng mga recording na ito ay nalaman niya ang maraming pagkamatay at ang kakilakilabot na karahasan at ang kanibalismo na sumira sa Glasgow. Hindi nagtagal ay nakarating na sila sa ospital kung saan dating nagtatrabaho si Doctor Kane, ngunit lumalabas na matagal na itong inabandona. Hindi nagtagal ay isang mahinang babae ang biglang sumulpot sa labas ng gusali. Mabilis na inutusan ni Eden ang kanyang kupunan na huwag lumapit sa kanya, ngunit naniwala si Chandler na kailangan niya ng tulong. Hindi pinansin ang utos ni Eden ay nagmamadali siyang lumapit sa babae at sinubukang tulungan ito. Hindi nagtagal ay bumagsak ito sa kanyang mga bisig at si Chandler ay naiwan na walang pagpipilian kundi dalhin siya sa kanilang sasakyan. Sa sandaling ito karekap, si Eden at ang kanyang kuponan ay biglang tinambangan ng isang grupo na may hawak na kutsilyo at pamalo. Ang mga taong ito ay natatakpan ng makulay na pintura at mga tato na parang mga punk rocker. Ang koponan ni Eden ay lumaban at natalo ang marami sa mga umaatake, ngunit sina Carpenter at Miller ay napatay sa labanan. Hindi nagtagal ay nagsimulang maghagis ng mga Molotov cocktail ang mga kalaban sa kanilang armored vehicle. Mabilis na inutusan ni Eden ang kanyang mga tauhan na magmadaling tumakas, kaya sumunod sina Chandler at Reed sa kanyang utos. Sa kasamaang palad, ang babaeng tinulungan ni Chandler ay biglang nagising at nilaslas ang kanyang lalamunan. Bumangga ang kanilang sasakyan sa isang gusali, ngunit bago mamatay ay pinasabog niya ang granada kung saan napaslang sila kasama ang kalabang babae. Samantala, si Reed ang nagmaneho ng pangalawang sasakyan at sinundo si Eden, Norton at parehong mga doktor. Ngunit matagumpay na nabasag ng isa sa mga umaatake ang windshield gamit ang palakol. Ang isa pang attacker ay nagpaputok ng isang crossbow na agad na pumatay kay Reed. Nagiging sanhi ito ng pagbangga ng sasakyan sa isang tumpok ng mga nasirang sasakyan at tumaob ito. Ang mga nakaligtas karekap ay lumabas at buong lakas nilang nilalabanan ang mga kalaban nila. Sa panahon ng kaguluhan ay nagtagumpay sina Norton at Sterling na tumakas, ngunit sina Eden at Talbot ay nasugatan sa binte kaya nahuli sila ng mga kalaban at nawala ng malay. Maya-maya karekap ay nagising si Eden bilang isang bihag na napapaligiran ng mga kalaban. Pagkatapos ay hinarap siya ng pinuno ng grupo na si Saul na mukhang isang baliw na sadista. Marahas niya itong binugbog at hiniling na malaman kung sino siya at saan siya nanggaling. Sa kalaunan ay inahayag ni Eden na nagmula siya sa kabilang pader na nagdudulot ng baluktot ng ngiti sa mukha ni Saul. Masaya niyang sinabi kung paano nagsisinungaling si Kane sa kanila na sinasabing walang taong nabubuhay sa kabilang pader. Nang marinig ito karekap ay tinanong ni Eden kung buhay pa ba si Kane at sinabing gusto niya itong makita. Gayunpaman, tumugon si Saul na ang matanda ay walang silbi at inihayag ang kanyang plano na gamitin si Eden upang tulungan silang tumawid sa pader. Pagkatapos ay inutusan ni Saul ang kanyang bantay na bantayang mabuti si Eden at iginiit na dapat itong manatiling buhay. Bago umalis ay ipinakita ng kasintahan ni Saul na si Viper kay Eden ang kanyang G P S locator at ibinagsak ito sa sahig na naging dahilan upang mabasag ito. Pagkatapos karekap ay dumating si Saul sa isang sacrificial ceremony kung saan tinipon niya ang kanyang mga tagasunod at nagbigay ng talumpati tungkol sa kung paano nagsisinungaling si Kane sa kanila. Ipinangako niya na sa wakas ay makakaalis na sila sa lugar na ito at ang karamihan ay nagagalak. Pagkatapos ay binalita ni Saul sa kanyang mga tagasunod na malapit nang ihain ang hapunan. Nakakagulat dahil ang hapunan ay si Talbot pala na inihaw na buhay sa isang napakalaking grill. Nang tuluyang mamatay ang lalaki ay hiniwa siya ng mga kalaban at kinain ang kanyang katawan. Sa ibang eksena karekap ay gumamit si Eden ng wire mula sa kanyang sirang G P S para i-unlock ang kanyang mga posas. Pagkatapos ay hinawakan niya ang gwardiya sa labas at pinilit itong buksan ang pinto ng selda. Ang takot na lalaki ay sumunod at binuksan ang pinto. Pagkatapos ay agad siyang pinatay ni Eden. Nagsimula siyang umalis, ngunit ang isa pang bilanggo na nagngangalang Kali ay nagsalita sa kanya at nagtanong kung maaari rin niyang palayain siya. Tumanggi si Eden na makisali, ngunit ipinaliwanag ni Kali na siya ay anak ni Kane at maaaring dalhin siya sa doktor. Sa wakas ay nakumbinsi nito si Eden, ngunit biglang nagpakita si Viper. Pagkatapos, ang dalawang babae ay sumabak sa isang matinding labanan ng espada, ngunit sa huli, si Eden ay nanalo at pinugutan ng ulo si Viper. Kasunod nito karekap ay pinakawalan niya si Kali at tumakbo ang dalawa. Nakasalubong nila ang kaibigan ni Kali na si Joshua at tinulungan silang makatakas. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan si Eden kina Norton at Sterling sa pamamagitan ng radyo at inutusan silang magkita sa istasyon ng tren. Ang dalawa ay agad na tumungo sa lokasyon, ngunit nakita ng ilang mga kalaban sa daan. Sa kabila ng panganib karekap ay buong lakas silang tumakbo habang hinahabol sila ng mga umaatake sakay ng motorsiklo. Nagmamadali din si Eden upang tulungan ang kanyang mga kasama at pinatay ang isa sa mga kalaban gamit ang isang palakol. Sa huli karekap, siya at ang kanyang kupunan ay nakasakay sa tren sa tamang oras at nakatakas sa mga humahabol sa kanila. Pagkaraan ng ilang sandali ay ipinahayag ni Kali na si Saul ay talagang kapatid niya at anak ni Kane. Ngunit ang kanyang ama at anak ay nasa isang brutal na digmaan ngayon. Sinabi rin ni Kali na kahit sabihin pa niya kay Eden ang lokasyon ng kanyang ama ay wala siyang planong pumunta doon. Inilarawan niya ang kanyang ama bilang isang psychopath na nasisiyahang pahirapan at patayin ang sinumang sumasalungat sa kanya. Hindi nagtagal ay dinala sila ng tren sa isang liblib na lugar ng bundok at pagkatapos ay dumaan ang grupo sa isang lumang bomb shelter na orihinal na itinayo upang maging proteksyon sa nuclear war. Ito ay puno ng lahat na kinakailangang supply. Gayunpaman, pagkaalis nila ay nakarinig sila ng dumadagundong na mga paa ng kabayo at ilang mga nakasakay nito na may hawak na mga busog at sibat. Sila pala ang mga berdugo ni Kane na pinamumunuan ng isang mapanganib at nakakatakot na lalaki na nagngangalang Telamon. Sinubukan ng grupo na tumakas, ngunit si Joshua ay napatay ng sibat habang ang iba ay nahuli. Kasunod nito ay dinala sila sa isang lumang medieval na kastilyo kung saan namumuno si Kane matapos ideklara ang kanyang sarili na hari ng Scotland. Sa wakas ay nakilala siya ni Eden, ngunit mabilis niyang napagtanto na hindi siya ang inaasahan ni Eden. Inihayag ni Kane na pinili niya ang lokasyong ito dahil alam niyang babantayan nila ang mga lungsod. Naniniwala siya na ang primitive at ang saradong lipunan na ito ang pinakamaaasahan at ito ang mabubuhay kahit na di na sila makapunta sa kabilang pader. Nang ihayag ni Eden na ang Reaper virus ay bumalik at siya ay dumating upang humingi ng isang bakuna, ay hindi sinasadya ni Kane na ipaalam sa kanya na walang bakuna rito. Lumalabas na ang ilang mga Scots na nakaligtas ay nagkaroon lamang ng immunity sa virus. Upang mapanatili ang kanyang kapangyarihan, ay inuutos ni Kane na patayin si Eden at ang kanyang mga kasama. Ang psychopath ay sinamang patayin ang kanyang anak na babae at inutusan siyang tatakan ng isang mainit na bakal upang linisin siya sa anumang mga impeksyon. Pagkatapos nito ay napilitan si Eden na makipaglaban kay Telamon sa arena. Samantala, dinaig ni Norton at Sterling ang kanilang mga bantay at ikinulong sila sa kanilang mga selda. Pagkatapos ay pinakawalan nila si Kali at pumasok sa isang ammo vault, kumuha ng mga granada at iba pang mga armas. Sa arena karekap ay pinagpatuloy ni Eden ang matinding pakikipaglaban kay Telamon. Sa huli ay nabutas niya ang helmet nito at napatay siya. Dahil dito ay sobrang nagalit si Kane kaya nag-utos ito na patayin ang mga bilanggo. Ngunit bago sila makakilos ay pinasabog ni Norton ang ilang bahagi ng kastilyo gamit ang mga granada. Sa gitna ng kaguluhan, si Eden at ang kanyang mga kasama ay lumalaban sa kanilang paraan. Pinamamahalaan nilang makatakas sakay ng mga kabayo, ngunit nagpadala rin si Kane ng mga tauhan upang tugisin sila. Pagkatapos ay nagtago sila karekap sa isang bomb shelter na napapalibutan ng iba't ibang mga kapaki-pakinabang na bagay tulad ng isang marangyang Bentley at isang radio telephone. Ngunit bago sila makaalis ay dumating ang mga tauhan ni Kane at naglunsad ng pag-atake. Agad nilang natamaan si Norton at malagim itong pinatay. Nalungkot si Eden sa pagkawala ng kanyang kaibigan, ngunit wala siyang oras para magdalamhati. Ang natitirang tatlo ay mabilis na sumakay sa Bentley at nagmaneho palayo sa lungsod. Sa daan ay nakipag-ugnayan si Eden kay Canaris sa pamamagitan ng telepono at ipinaalam sa kanya na kumpleto na ang gawain at hiniling sa kanya na lumapit sa pader ng quarantine. Tuwang-tuwa ang lalaki sa balita at agad na umalis sa kayang helicopter para salubungin sila. Gayunpaman, ang grupo ni Eden ay sinasalubong sa highway ng ilang mga kotse at isang bus na pinamumunuan ng isang grupo ng mga kanibal. Si Saul, na napuno ng galit sa pagkamatay ng kanyang kasintahan, ang nag-utos ng pag-atake. Sa matinding paghahabulan nila karekap ay marami sa mga sasakyan ng mga kalaban ang nagbanggaan na humantong sa kanilang pagkamatay. Isang desperado na Saul ang tumalon sa bubong ng Bentley at nagawa pang gumapang sa loob ng ilang sandali. Ngunit itinulak siya ni Eden palabas at pinabilis ang sasakyan. Ang mga kalaban ay nagsimulang maghagis ng mga blade saw sa Bentley, ngunit aksidenteng natamaan ng isa sa kanila ang kanilang sariling amo sa leeg. Habang nakakapit si Saul sa bubong, ay diretsong inararo ni Eden ang sasakyan sa bus na ginamit ng mga kalaban bilang harang sa daan. Naging sanhi ito ng pagsabog ng bus at sa huli ay pinugutan ng ulo si Saul tulad ng kanyang kasintahan. Matapos humupa ang kaguluhan karekap ay may isang helicopter ang dumaong sa harap nila, kung saan lumabas si Canaris. Humingi siya ng lunas para sa virus at ibinigay ni Eden si Kali sa kanya. Ipinaliwanag niya na dahil nagkaroon ng immunity ang batang babae ay magiging madali ang pagkuha ng bakuna mula sa kanyang dugo. Nang marinig ito karekap, ang isang nasisiyahang Canaris ay nagpahayag na hindi niya nilayon na gamitin kaagad ang bakuna. Sa halip ay gusto niyang maghintay hanggang maubos ng pandemya ang buong tao sa mundo. Bilang nag-iisang may-ari ng bakuna, ay plano niyang maging bayani at sakupin ang kontrol sa planeta. Pagkatapos ay hiniling ni Canaris kay Eden na sumama sa kanya, ngunit tumanggi siya at bumalik sa kotse. Sa halip na bumalik sa London kasama ang iba, ay naglakbay si Eden sa Glasgow upang hanapin ang kanyang ina. Ngunit sobrang nalungkot siya nang malaman niyang pumanaw na ang kanyang ina. Habang tinitingnan ni Eden ang kanyang mga larawan at umiiyak, ay binisita siya ni Nelson. Sandaling nag-usap ang dalawa bago iniabot sa kanya ni Eden ang isang recording ng pag-uusap nila ni Canaris na na-record niya gamit ang kanyang cybernetic eye. Sa pagbabalik sa London ay inihatid ni Nelson ang tape sa mga channel ng balita at inilantad nito ang kataksilan ni Canaris sa mundo na kalaunan ay humantong sa kanyang kapahamakan. Sa sumunod na eksena karekap ay bumalik si Eden sa base ng mga kalaban at ipinakita sa kanila ang pugot na ulo ni Sol. Gayunpaman, sa halip na magalit sila, ay lahat silang nagsimulang magsaya at tinanggap siya bilang kanilang bagong pinuno. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!